Manikang gumagalaw ng kusa.
Off.
Totoong
Shop.
Yeah.
footage ng isang haunted house na pinamumugaran na nakapangingilabot na entity.
Um, I gotta say that's some of the best paranormal footage that, that I've ever seen. Um, who
White lady na nagiging sanhi ng mga banggaan na nakunan ng dashcam at nakapangingilabot na pangyayari kung saan ang bata ay hinila sa ilalim ng kama. Kung ready kang panoorin ang nakapangingilabot na footage na ito, ay tara! Ito ay mula sa YouTube channel na Paranormis, isa sa mga channel na talagang intense pagdating sa ghost sightings at exploration sa mga haunted abandoned buildings. Ginagawa nila ito upang i-document ang mga kababalaghang nangyayari sa isang lugar. Sa episode na ito ay nagpunta sila sa bahay ni Richard. Ang bahay ay pamana ng grandparents nito nang sila ay mamatay. But soon after ay nakakarinig na siya ng mga strange noises na nagmumula sa kisame. Inimbestigahan ito ni Richard at dito natuklasan niya ang isang journal na naglalaman ng mga nakakakilabot na pangyayari. Nabasa nito ang mga patungkol sa animal sacrifices, mga pagpaslang na maaaring siyang dahilan ng mga paranormal phenomena at activity nararanasan niya sa loob ng bahay. Kaya naman upang matutukan ito ay nag-set up si Richard ng kamera sa buong paligid ng bahay.
set the camera to see if anybody, or to see who it was.
Yeah, right.
Um, but you also mentioned on the phone when we talked to you that there was an odor, um, as well.
Yeah, it almost smelled like a, a butcher shop.
Your shop.
Yeah.
Um, I gotta say that's some of the best paranormal footage that, that I've ever seen. Um, who do you believe wrote the journal then?
I honestly have no idea.
Okay.
What are you hoping to find out from our investigation?
Well, I'm kinda hoping that you guys are able to bring peace to.
Nang nasa loob ng bedroom ang Paranormis team ay may mangyayaring kakaiba. Kakaiba na talagang ikakikilabot nila. Well, panoorin mong maigi kung ano ang marirecord ng oblivious camera nila.
Quick.
Reason?
Reason? Did you have, what reason did you have? No way.
Oh, holy shit.
Biglang may nag-turn on ng ilaw sa loob ng kwarto nila at nang magpasya na nga silang lumabas upang puntahan ang isa sa mga lugar na sinasabing dito'y sinasagawa ang ritual ay may mararamdaman silang kakaiba. Dito habang sinusuyod nila ang madilim na parte ng mga kakawiyang ito ay may mararanasan silang hindi nila inaasahan. Mararanasan nilang ikakikilabot nilang dalawa.
Ow. <coughs> What is that, firewood? Oh my god! Oh, fuck.
Bigla sila nakarinig ng malalakas na putok ng baril mula sa di matukoy na parte ng madilim na kakahuyan. Kaya naman mabilis silang tumakbo, makalayo lamang.
Oh my god! Oh, fuck.
Ito pa ang ilan sa mga footage na na-record ni Richard na inilagay nila sa parte ng bahay na talagang magbibigay ng palaisipan sa kanila sa kung paano nga ito nangyayari. Habang nagre-relax sila sa kusina ay may makukuha naman ng kamera na talagang magbibigay kilabot sa kanila. Magpagayon pa man ay pinagpatuloy pa rin nila ang pag-iimbestiga upang malaman kung ano ang mga ito.
Okay. Oh, that freaked the shit out of me. What did it say?
Yeah, now it's level. Now, now it's starting to say stuff.
Level? That's exactly what happened, like, in his video.
Nagpasya na nga sila makipag-communicate sa kung anumang entity ang nasa loob ng bahay. Nag-request silang mag-manifest ito at muling magparamdam at sa hindi nga inaasahan ay mukhang hindi sila mabibigo sa pakikipag-communicate sa entity.
Let us know you're here.
Thank you. Oh, my hands are shaking.
It does. It sounds like somebody else is in this house.
Oh my God.
That's loud. That's
Where is that coming from? It sounds like it's coming from behind me. Like up here.
Scream. Can you scream for me? Can you imagine?
Whoa. Light just went on again.
Oh my god.
So ano sa tingin mo ang nangyayari sa loob ng bahay na pamana kay Richard? Ikaw kamulti, may pamana rin ba sa'yo? Si Lola? Sa susunod na video nito ay isang bata ang naghanda papuntang paaralan nang may mangyayaring kakaiba. Naganap ito around seven A M kung saan habang naghahanda ang bata ng babaunin nito nang mag-isa sa kusina ay ito ang mangyayari. Ayon sa ina ng bata ay nagsisigaw ito napakalakas habang tumatakbo papunta sa kwarto nila. Pero may mas nakapagtataka sa footage na narecord na hindi nila maipaliwanag. Huwag kang malilingap. Isang boses ang maririnig sa kamera. Ayon sa mama nito ay nagmula ang boses sa kusina pero walang tao maliban sa kanya sa mga oras na yon. Kaya sino ang nagsabi ng "How did you find me?" Mas naging creepy ang insidenteng ito nang sabihin ng nanay nito kung ano ang mga sumunod nangyari bago pa man nakarating ang anak nito sa loob ng kwarto nila.
He said that he heard <laughs> a voice coming from the cabinets um, that said to him, "How did you find me?" Um, where he dropped his noodles, he ran upstairs, came busting in my room, jumping all over my bed, hiding in the corner, screaming and hollering. He didn't want to die. Somebody was in the house. Somebody was in the house, telling me to get mine because somebody was in the house. Somebody was in the house. And I'm like, and he finally did get a little bit quiet. We started hearing footsteps. I mean, big, heavy feet coming up the steps. So like now at this point, I'm terrified. I, I throw my robe on. I push him into the room with his brothers.
Ayon pa sa mama nito ay nakarinig na siya ng mga yapak sa hagdanan na nasa labas ng silid nila bago pa man tuluyang tumakbo ang anak nito papunta sa kwarto. Ayon pa sa kanya ay walang tao sa labas sa mga oras na yon dahil lahat sila ay nasa loob. Pero matapos niyang mapanood ang pangyayari ay naniniwala na siyang may hindi tama, may ibang tao na naroon o may entity bumisita sa kanila. Kung ano man o sino ang nagsalita ay talagang ang sigaw ng anak nitong lalaki ang mas nagpakaba ng mga pangyayari. Ang video naman ito ay mula sa TikTok kung saan isang babae ay nakakaranas ng mga kababalaghan sa bahay na tinitirhan nito. Di umano ay nakakarinig siya ng mga strange noises at ang nakakatakot pa ay mga paggalaw ng gamit sa loob ng bahay nang hindi niya maipaliwanag. Kusa itong nagsisigalawan kaya naman nagpasya na siyang mag-set up ng kamera sa paligid upang i-document ang mga pangyayari. Hindi nga siya nabigo at nakunan nga nito ang paggalaw ng mga gamit sa loob ng living room. Dahil sa mga footage na ito na nakunan niya ay nagpasya na rin siyang muling kumuha ng ibang video. Pero sa pagkakataong ito inilagay niya ito sa loob ng garahe upang dito makunan na naman niya ang mga kakaibang naririnig niya sa loob.
Isang white translucent image ang lumitaw sa camera lens at nagpagalaw-galaw sa loob ng garahe. Naniniwala ang babae na ito ang nagpaparamdam sa loob ng garahe. Sa ikalawang footage na ito ay kumuha naman siya ng video sa loob ng kanyang bathroom.
So, I just recorded a video in my bathroom, um, about the situation that happened the other day about the shower curtain. And, um, little, uh, disclaimer here before I show you that. Um, this is the only light switch for this bathroom. Like, there's no light switch out here on the wall or over there. There's no other light switch. This is the only one for this bathroom. Okay, so <laughs> keep that in mind. Okay. Hey guys, back in the bathroom again. Um, so as you saw in the video the other day, something happened with the shower curtain. So we're gonna have a look at it and <sighs> see if there's anything in the shower this fine day. So we looked in here last time and there wasn't.
Habang nasa loob siya ng bathroom ay biglang may pumindot ng switch ng ilaw. Kung ano man ang entity ito ay tila ba ayaw na nitong lubayan si Sam at lagi na siyang ginagambala nito.
So I decided to visit my best friend after work today, and I got here before they did. And there's literally, I walked in here and like something started knocking on the back door back there. You can hear it. Stop! Now, okay, so you might think it might be the neighbor or something, or like a dog or something at the door, but look, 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 look. We're on the second floor. And there's like literally nobody. There's like nobody here. And I'm by myself. I'm done with this crap. Okay.
Kahit nasa pagbisita ni Sam sa loob ng apartment ng kaibigan nito ay sinundan pa rin siya ng malevolent entity. Nangangahulugan lamang ito na ang entity ay hindi lamang nagpaparamdam sa bahay nila, bagkus ay konektado ito kay Sam at tila ba ayaw na siyang lubayan. March five, twenty twenty-four, isang gabi ay nagising ang batang babae sa mahimbing nitong pagkakatulog. Gabing-gabi na pero hindi na ito natulog pang muli at naglalaro na lamang ng mga teddy bear nito. Pero ang masayang paglalaro nito ay mapapalitan ng kilabot. Walang kamalay-malay ang batang babae na may makikisali sa kanya. Ayon sa mga magulang ng bata ay labis silang natakot matapos itong mapanood. Pasado eleven ng gabi nang ito ang makapture ng kamera.
Wanna play with me? Oh. Hey, do you wanna play with me? Uh, sure. I'll play with you. It's gonna jump playing, yeah. Bling, bling, bling. Bling, bling, bling. Bling, Doing, doing. Mommy! Mommy!
Biglang gumana ang laruan ng kusa at sabayan pa ng tugtog nito. At ang nakapangingilabot ay nang tignan nito ng bata ay unti-unti siyang hinihila pailalim ng kama. Labis na nangamba ang mga magulang nito sa kapakanan ng bata. Naniniwala silang ginamit lamang ang laruan upang akitin ang batang babae na pumunta sa ilalim at tignan ito. Dahil sa pangyayaring ito ay sinara niya na ang tuluyan ng kwarto, pero makalipas ang ilang araw ito ang ginawa ng nanay niya.
So I've been getting a lot of questions. Um, people have been asking me, have you been in the room? Have you guys looked under the bed? No, we haven't. We haven't been in the room in the last two days. We've been a little scared.
I should not be this scared right now. Oh my god.
Kabadong-kabado siya nang chinecheck nito ang ilalim ng kama nang ito ang makunan niya. Isang nakakatakot na manika ang nasa ilalim. Habang nagpapatuloy siya sa pagre-record ay biglang gumalaw ang ulo ng manika. Tila ba tumingin ito sa kanya? Hindi ito masyadong mapapansin, pero pag tinitigan mong maigi ang manika ay makikita ang paggalaw ng ulo nito. Tila ba alam nitong kinukunan siya ng babae? Dahil sa takot at kilabot ay tumakbo ang babae ng napakabilis makalabas lamang ng silid. Simula noon ay hindi na niya hinayaan pang buksan pang muli ang kwarto. Magpagayon pa man ay nagpatuloy pa rin ang babae sa paglalahad ng mga updates nito patungkol sa nangyayari. Magpahanggang ngayon ay nanatili pa rin ang katanungan sa isipan ng babae kung ano ba talaga ang humila sa anak nito sa ilalim ng kama. Kaya ikaw, kamulti, ano ang gagawin mo pag ganito ang nangyari sa kwarto ng anak mo? Alas tres ng madaling araw, isang lalaki ang nagmamaneho ng sasakyan nito nang bigla siyang magpanik sa mga nakita niya. Kung ano man ang nasaksihan nito ay talagang hinding-hindi niya ito malilimutan. Ang lalaking nagmamaneho ay nagde-deliver lamang ng mga goods at wala pa siyang nakakatakot na karanasan sa mga road trip nito gaya na nangyari rito. Hindi sigurado sa nakita nito ay tumigil pa rin siya upang i-review ang na-capture ng dashcam. Matapos niya itong mapanood ay laking pasasalamat niya at tumigil siya malayo sa lugar kung saan niya ito nakunan. Ito ang footage.
She can go meet up with him and see if she can get him to confess. And it's a tough decision, I'm sure, but Amy ultimately agrees. So she wears the wire, up Chuck, and she
Out of nowhere ay isang imahe na nakasuot ng puting dress ang biglang lumitaw na nasa gilid ng daan. Nangilabot ang driver sa nakunan niya, pero ang mas nakapangingilabot ay makaraan lamang ang isang araw matapos na i-post ng lalaki ang video ay isang insidente ang nangyari sa mismong lugar kung saan niya ito nakunan. Ayon sa report, ang mga involved sa insidente ay nakakita ng babaeng nakasuot ng puti sa gitna ng daan na naging dahilan ng pag-iwas upang hindi ito mabunggo. Magpagayon pa man nang tingnan ng mga pulis ang footage ay wala silang nakita maliban sa mga sasakyang nagkabuhol-buhol. Wala rito ang puting imahe na dinescribe ng mga naaksidente. Tanging ang mga nakakita lamang nito ang naniniwalang isa itong supernatural events. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.